Patuloy ang paghahanap ng Los Angeles Lakers ng isang starting caliber center matapos ipahayag ni Anthony Davis ang kanyang kagustuhan na maglaro bilang power forward. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, mas naging priority ng Lakers ang pagkuha ng isang big man upang suportahan si Davis sa frontcourt. Sa kasalukuyan, kulang ang Lakers sa depensa lalo na kapag wala si Davis. Kahapon nga sa naging laro kontra Philadelphia seventy-sixers, naglaro lang siya ng ten minutes bago umalis sa laro dahil sa abdominal strain. Kahit wala sina Joel Embiid at Paul George sa Sixers, nalamangan pa rin nila ang Lakers sa loob ng paint at nakakuha ng twelve offensive rebounds kumpara sa apat lang ng Lakers. Sa kabila ng kanilang twenty-six and nineteen record at ikalimang pwesto sa Western Conference, kailangan pa rin magdagdag ng Lakers ng panibagong big man upang mas mapalakas ang kanilang depensa, lalo na ngayon na ilang linggo mawawala si Anthony Davis dahil sa kanyang abdominal injury. Dalawang pangalan ang lumulutang bilang posibleng target, si Walker Kessler ng Utah Jazz at Myles Turner ng Indiana Pacers. Si Kessler ay mas bata pa kaysa kay Turner at may average na double-double na eleven point three points, eleven point four rebounds. Maasahan mo din siya sa depensa dahil nag-a-average ito ng two point four blocks kada laro. Samantalang si Turner ay may fifteen point four points, six point eight rebounds at two blocks per game. Mas maganda nga daw itong kunin si Turner ayon sa mga N B A analyst dahil may tira din ito sa labas kung saan makakapagbigay siya ng spacing kay Anthony Davis. At mas babagay nga daw ang laro nito sa Lakers kumpara kay Kessler. Pero alinman sa kanila ay maaaring magbigay ng depensibong suporta kay Davis, lalo na ika twenty-two lang sa defensive efficiency ang Lakers sa ngayon. Habang wala si Davis, kailangang magpatuloy ang Lakers sa kanilang road trip kontra Washington Wizards, New York Knicks at Los Angeles Clippers. Posible naman na makahanap na sila ng bagong big man bago bumalik sa laro si Davis na makakatulong sa kanilang kampanya ngayong season. Samantala, ang Miami Heat ay kasalukuyang nasa gitna ng panibagong problema na dulot ni Jimmy Butler na muling nagpasiklab ng tensyon sa koponan. Kamakailan lamang siya ay nasuspinde sa ikatlong pagkakataon ngayong season matapos niyang umalis sa isang team shoot-around nang malamang si Haywood Highsmith ang kasama sa starting five sa halip na siya. Bukas ang Miami sa posibilidad ng pag-trade sa five-time All-N B A selection, ngunit kakaunti lamang ang interesadong teams dito. Marami na siyang pinanggalingang teams, Chicago, Minnesota, Philadelphia at ngayon ay Miami, kung saan palagi siyang nagkakaroon ng issue. Ang Phoenix Suns lang ang tila interesado sa kanya, ngunit ayaw ng Miami kay Bradley Beal at gusto nilang panatilihing malinis ang kanilang salary cap para sa kanilang future. Ayon sa ulat ni na Barry Jackson at Anthony Chang ng Miami Herald, nais ng Heat na magkaroon ng sapat na cap space upang makasign ng isang all-star caliber player sa twenty twenty-six off-season tulad ng Dallas Mavericks superstar na si Luka Doncic. May player option nga si Doncic para sa twenty twenty-six to twenty twenty-seven season na nagkakahalaga ng forty-eight point nine million. Ngunit maaari siyang mag-sign ng Supermax extension na aabot sa mahigit three hundred forty-six million sa loob ng limang taon. Gayunpaman, mahirap isipin na hindi iaalok ng Mavericks ang ganoong kontrata o baka hindi niya ito tatanggapin. Sa kabila ng kanyang injury struggles ngayong season, nagawa niyang pangunahan ang Dallas sa dalawang malalalim na postseason runs, kabilang ang N B A Finals noong nakaraang season. Kung sakali mang maging available siya sa free agency, siguradong maraming teams ang mag-aagawan sa kanya.